Bombo Police Report.
Isa pong lolo sa may Sarangani Province ay brutal pong pinagtataga pati ang kanyang ari. Patuloy pa rin pong iniimbestigahan niya ng kapulisan. Kaugnay niyan, may nakalap pang report ang Bombo Radyo GenSan.
Isang karumal-dumal na krimen ang gumimbal sa Purok 3, Barangay Malandag, Malungon, Sarangani Province, matapos matagpuan ang bangkay ng isang 65 years old na si Miguel Saavedra na tila hindi tao kung patayin. Ayon kay Jimmy Velasco, purok chairman ng lugar, nadiskubre kahapon ang katawan ng biktima sa isang liblib na bahagi sa kanilang lugar. Ang biktima ay tinaga ang ulo, pinukpok ang katawan, hiniwa ang hita at ang ari nito ay nilagyan pa ng upos ng sigarilyo. Isang malinaw na indikasyon ng matinding galit ng suspek. Paniniwalang personal na galit o alitan ang posibleng motibo sa krimen, lalo pa't kilala ang biktima sa kanilang lugar bilang tahimik, mabait at walang kaalitan. Patuloy na nagsasagawa ng imbestigasyon ang mga otoridad upang tukuyin ang mga posibleng suspek. Labis naman na hinagpis ng pamilya ni Saavedra na umaasa ngayon na agad mahuli ang gumawa ng krimen at mapanagot sa batas.
Tinaga siya sa ulo at saka yung palo sa iyang ulo, ng palo. Sa private part siya, sa iyang body part, may ara sang gihiwa sa iyang kwan, yung katawan.
Anong klase pagpatay? Dumal-dumal?
Parang hayop ang trata sa tao.
At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radyo GenSan. Ito si Bombo Audrey Balabis. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.